Yo, what's up mga kabakyard? Alright, yan. Bhoknoys Vlog nga pala mga kabakyard yan. Magandang araw sa inyo. So, kamusta kayo? Kamusta? Kamusta? Yan, sa mga uh, subscriber natin yan, kamusta kayo? Yan. Good day, good day. So, ngayong araw na to mga kabakyard. So, paano ba natin mapanatiling masigla ah, manok? So, ayan mga kabakyard, yun ang ating uh, topic ngayon. So, bago natin umpisahan yung ating Uh, topic mga kabakyard. So, bago pa lang sa aking YouTube channel, yan, paki-subscribe na lang po. Yan, Bhoknoys Vlog. Yan, sa mga hindi pa nakasubscribe, yan, paki-click na lang po notification bell button para updated kayo sa mga video na aking i-upload. So, tara mga kabakyard, ito na tayo sa ating video. Video. So, ayan mga kabakyard, kumusta kayo yan? Ito nga pala yung ating Uh, pag-usapan, bakit kailangan nating mapanatiling masigla at pula yung mukha ng ating mga manok.
Hindi totoo yan.
So ayan mga kabakyard, ito yung papakita ko sa inyo.
Bola lang yan.
Ito yung ating uh, Kanawayan Hatch. Yan. Yung ginamot ko na nagkabulutong. So ngayon siya nga mga kabakyard is sa tulong lang po ng Herb, Herbotics. Yan. Herbotics po na ginamit natin. Ito. Ito po siya. And dahil lang po sa, sa Herbotics, tignan niyo po yung kanyang mukha at yung sigla niya ngayon. Ngayon, yan o. Kita niyo mga kabakyard, pulang-pula yung mukha. So mga kabakyard, itong, itong Herbotics ay mayroong mga benepisyong bigay na yan. Improves digested condition.
Paano masabi?
Yun mga kabakyard. Uh, ang pangalawa, made with organic ingredients. Pangatlo, improve immunity and faster grow. Yun, pam pampabilis lumaki. Tingnan nyo naman mga kabakyard, oh. Yan, oh. Ikaapat, eliminate internal parasite. Yun, backyard. Na-eliminate niya. Ang ikalima, vitamin B one, C, zinc with potassium, calcium, electrolytes, potassium, and probiotics. Ang daming bigay na benepisyo sa ating mga manok. Pwede siyang uh, gamitin pang ano, pang araw-araw sa pagpapainom. So, pwede po yan sa mga stag natin, stag cock. Yan, mga bull stag yan. Pwede po natin ipainom yung Herbotics dahil probiotic po siya. Pwede po natin i-maintenance. Ito rin po yung gamit nila.
So, sa mga gusto pong mga gustong bumili, yan. Paki-P M na lang po si Sir Milbert Flores. Yan po yung kanyang Facebook page. At syempre, sa available na rin po yan sa Shopee. Yung Herbotics, Herbox, at saka yung Herbolts. Yan. So, subukan nyo mga kabakyard. Hindi kayo magsisisi pag ginamit nyo yan. Tignan nyo naman ang resulta mga kabakyard. Oh. Hmm. Ito po yung nagkasakit ng hindi ginanahan kumain. Yan. Tapos nagkabulutong. Siyempre, <laughs> natulong din po ng Herbotics. So ano pang hinihintay nyo mga kabakyard? Bili na kayo. Yan. So, ayan, hanggang dito na lang po mga kabakyard yung ating munting video. Sana nagustuhan nyo po. At nagustuhan nyo po, paki-like and share. At paki-subscribe na lang din po sa aking channel. Yan, Bhoknoys Vlog. So, magandang araw. Hanggang dito na lang. Bye-bye!
Gago!